Ayan, magandang uh, hapon mga kasawsawan. Uh, papunta tayo sa kaibigan natin. Dalawin natin yung kanyang uh, gardening. Uh, si Kapitan uh, Jojo Reyes dito sa Barangay Talon Dos, Las Piñas mga kaibigan. Uh, punta tayo sa kanyang uh, mga pananim. Uh, last uh, two weeks ago, uh, galing ako doon. Uh, madami pang bunga ng uh, talong at uh, yung pepino. Eh, hindi ko alam ngayon mga kaibigan, mga kasawsawan, kung uh, uh, mabunga pa. Kaya tingnan natin, bisitahin natin ng makahingi, makalambing si Sawsawan ni Kalbo ng mga sariwang gulay na proyekto at uh, pinagkakabala ng ating uh, barangay uh, chairman. Ayan, andito na tayo sa urban uh, gardening ni Kapitan Jojo Reyes. Ang problema, wala pa siya dito. Ah, may kamiting siguro. Ah, kaya hindi tayo makakalambing ng gulay. Eh, masama naman kung uh, tayo ay uh, kukuha na wala yung uh, pagpapaalaman natin mga kaibigan, mga kasawsawan. So, sayang. Uh, pero bukas, babalikan natin. Uh, tingnan yung mga, yung labuyo, daming bunga. Oh. Yan, daming bunga ng labuyo na yan. Uh, may talong, may mga bunga pa. Yan. Yan, mga kangkong. Oh. So, hindi tayo makakahingi mga kaibigan dahil walang uh, pagpapaalaman. So, napakaganda ng uh, location niya, lugar niya, uh, dito sa kanyang uh, yan, uh, gardening na yan mga kaibigan. Oh. Napakalawak niyan. Yan. So, bukas ng umaga balikan natin. Kasi wala na rin yung katiwala dito sa gardening ni Kapitan Jojo Reyes. Uh, umuwi na daw sabi ng uh, gwardiya. So yan lang muna mga kasawsawan.